Bakit po nagkahiwalay kayo ni tatay?
Ako, sir, nagkasala po ako.
Ibig sabihin, ma'am, kayo po ay nangaliwa.
Opo, sir. Siguro, sir, ano, feeling ko hindi niya po nasuklian yung mga ginawa kong maayos sa kanya.
Ano pong hindi sinusuklian, sir? Eh, ultimong ano nga, galing akong trabaho, yung kakainin ko, iuwi ko sa kanya. Hindi pa ho ba pagsusukli yun? Ang sabihin niya ho, sir, naghanap lang talaga siya ng ibang ano kasi sinasabi niya, nagkukulang daw siya sa sex.
Okay.
Gusto ko po sana, ano, mabawi na lang yung mga anak ko.
Ma'am uh, Anjanet, narinig ko na po, na nakita ko rin the big picture. Mukhang meron po din kayong kasalanan dito at uh, inaamin mo naman pala.
Opo, sir.
So ang gagawin ko po, i-require ko kayo na mag-submit sa D S W D for assessment. Hindi lang po siguro yung social worker, kailangan po siguro sa isang psychologist. Titingnan kayo, psychiatrist, pareho kayo ni Sir Jovan kung ano po yung makabubuti para sa inyong dalawa at para sa kapakanan ng mga bata.
So, Ma'am Janet, ngayon nandito tayo sa San Carlos, Pangasinan, ano, tulad nung napag-usapan with Sir Raffy, kailangan ng assessment sa'yo and dito sa live-in partner mo, sa tatay ng mga bata. So, nakausap namin yung social worker. Sa ngayon, meron naman na silang assessment. Alamin natin kung yung custody ba ay mapupunta sa'yo o mapupunta kay Sir Joven, okay?
Okey po.
Sa ngayon ba, kailan mo, ah, nakakausap mo naman yung anak mo?
Ano, after nung galing po ako sa inyo, tapos nung nalaman nung tatay, one week na naman ito, hindi ko na naman nakakausap.
Good afternoon po, Ma'am Alrose. Kanina po nagkaroon naman na ng ah, pag-uusap sa pagitan po ni Sir Jovan, si Ma'am Janet, ano. So, okay lang po ba na maikwento niyo sa amin kung ano yung napag-usapan kanina?
So base naman po doon sa usapan is willing naman po si ah, Sir Jovan na ibigay na yung mga bata kasi as per ah, ah, advice din po ng ah, legal sa kanya kasi nag-seek din siya.
Mhm.
Is yun din po yung advice nila sa kanya na ibigay kasi one hundred percent ng custody is nasa nanay kasi hindi po sila kasal.
Mhm.
Pero ah, hintayin po natin yung gaya nga po ng sabi namin kanina sa usapan na hintayin po namin yung parenting capability assessment ni Ma'am Anjanet ah, na ah, tapos yung psychological evaluation na ano, ah, as per stated din po ni Sir Tulfo doon sa ah, last na usapan.
Mhm. Mhm.
Tapos na-coordinate din po namin doon sa Mariveles, M S W D O.
Ma'am, meron na ba silang initial na assessment? Kasi sa, syempre po sa part po ni Sir Raffy, ang concern kasi namin dito is yung bata. Though alam natin sa legal matter talagang si nanay ang May karapatan.
Base din po doon sa ah, initial assessment ng M S W D O, qualif- ah, positive or pwedeng ah, mga manalagi yung mga bata doon.
Mm-hmm.
Kasi okay naman po yung sa ah, location nila. Tapos yung sa pag-aalaga is willing naman po sila na alagaan.
Okay. Kasi may kasama po siyang nanay dun sa lugar. So, willing tumulong yung mother ni Ma'am Janet para dun sa pag-aalaga po sa bata. Sige, ma'am. So, hintayin namin yung assessment. And then, yung sa psychological naman po, ah, tutulong kami para at least ma-schedule na po si Ma'am Janet and then malaman natin kung ano yung magiging resulta and then ipapasa po namin dito.
Sige po.
Okay. So, ngayon, ang hinihintay na lang po is yung mga bata, ano, kasi para at least magkita sila. Maraming salamat, ma'am.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya.
Sir Raffy, thank you po sa tulong nyo kasi na ngayon po nabisita ko na rin yung mga bata, tapos okay na po yung napagkasunduan na po namin ng tatay ng mga anak ko na ano, para na lang po sa mga bata, ibibigay niya na lang po sa amin. Tsaka yung assessment po ng D S W D, antay na lang din po namin para ano, okay na po yun. Maraming salamat po.
Sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo.